Hello mga tropa, and welcome po sa Tropatoons. Napag-isipan mo na ba kung bakit maalat ang tubig dagat? Ang pangunahing dahilan nito ay ang pag-ulan na nagdadala ng mga mineral mula sa lupa patungo sa mga ilog at dagat. Ang mga mineral na ito, na nagiging asin, ay mula sa mga batong nasa kalupaan. Sa pagdaan ng mahabang panahon, patuloy na naipon ang asin sa karagatan, dahilan kung bakit ito ay lubhang maalat. Maraming tao ang nagtatanong kung bakit maalat ang tubig sa karagatan. Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang kontribusyon ng tubig mula sa mga ilog papuntang tubig dagat. Habang dumadaloy ang mga tubig sa ibabaw ng lupa, kinokolekta nila ang mga mineral at asin mula sa lupa at mga batong kanilang nadaraanan. Kapag ang tubig na ito ay tuluyang nakarating sa karagatan, dala nito ang mga asin na iyon. Bagaman hindi gaanong maalat ang tubig ilog, ang tuloy-tuloy na pagdaloy nito patungo sa dagat ay nagdudulot ng unti-unting pag-ipon ng asin sa karagatan. Ang prosesong ito ang tumutulong upang mapanatili ang maalat na katangian ng tubig dagat. Partikular na apektado ng fenomeno na ito ang mga baybaying dagat. Malaking papel din ang ginagampanan ng mga hydrothermal vent sa kung bakit maalat ang tubig sa karagatan. Kapag ang tubig dagat ay pumapasok sa mga vent na ito, ito'y nakikipag-ugnayan sa crust ng mundo at kumukuha ng mga mineral at asin mula sa lupa. Pagbalik nito sa karagatan, mas mataas na ang antas ng alat. Ang prosesong ito ay tumutulong sa pagpapanatili ng balanse ng karagatan, kaya't nagiging maalat ang mga ito gaya ng ating pagkakakilala sa mga marine saline environment. Napakahalaga ng mga hydrothermal vent sapagkat kung wala ang mga ito, maaaring iba ang antas ng alat sa ating mga karagatan. Ang asin na natutunaw sa tubig dagat mula sa mga hydrothermal vent ay nakadaragdag sa kabuoang alat ng karagatan. Kapansin-pansin, hindi lamang asin ang ibinibigay ng mga vent na ito kundi pati na rin ang iba pang mahahalagang mineral na kailangan ng marine life. So mga tropa, sana po may bagong kayong natutunan sa ating video. If you like the video, kindly like, share and subscribe po sa Tropatoons and turn on the notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kaalaman. Once again, maraming salamat po sa panonood sa Tropatoons and see you sa aming mga future uploads. Hanggang sa muli mga tropa.